Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.
Hello po mga ka-H B H B! Meron po akong kwento sa inyo.
Sige.
Alam niyo po ba, one time, itong si Claire, she asked me, "Bong, do you still love me?" Sa- <laughs> Siyempre naman, ang sagot ko, of course naman, honey. In fact, nung una medyo na-offend pa ako, di ba? Sabi ko talaga sa kanya, tinatanong pa ba yan? Of course naman, mahal na mahal kita. Then all of a sudden, alam niyo ba kung anong sabi ni Claire? How come I don't feel it?
Kasi nga po, oftentimes, it's not that your spouse doesn't love you. Of course, your spouse loves you.
Hmm.
He loves you the way he knows how.
That's right.
Kaya naman, Bong, paano mo ba mapada, papadarama sa iyong asawa na mahal mo siya?
Mm-hmm.
At paano mo nga rin naman talaga ito mararamdaman?
Ito ang kasagutan, honey.
Sige.
Dapat kayong dalawa, alam nyo kung ano yung love language nyo sa isa't isa.
Yes.
Because this way, you can better express your love to your spouse and you can also receive love the way you want it. Nakuha mo yon?
Yes, sabi po ni Gary Chapman, there are five love languages.
Mm-hmm. Pag-usapan natin to.
Sige, ang unang love language po is words of affirmation.
I like it.
Kung yaan ang love language ng spouse nyo, ang gusto niya han, yung pinupuri siya, yung may sincerity ha, hindi yung nambobola ka.
Mm-hmm. Right. At yan ang love language ko, ha?
I, I know, dapat um, you acknowledge your spouse, you compliment your spouse, I love you, han, you're looking good, bagay sa'yo yan.
<laughs> Mm-hmm.
I-text mo siya every now and then. Basta kailangan, han, lagi mo siyang i-affirm with positive words.
Tama.
At yung mga good behavior niya, i-compliment mo, i-acknowledge mo.
That's right. And you have to do it sincerely, honey. Ah. Hindi lang yung for the sake na dahil alam mo, ah, yan pala yung love language mo. So kahit na parang hindi ka sincere o hindi makatotohanan, sasabihin mo sa kanya.
Hindi, yes. Mm-hmm. Sincere naman ako sa'yo.
I know.
<laughs> Sige.
Number two, if quality time is your spouse love language, ang ibig sabihin lang po nito is gusto po ng asawa ninyo na lagi kayong katabi at lagi kayong magkasama.
Totoo. Yes.
So give them undivided attention. At dapat, honey, ah, regular po ang inyong mga date nights.
That is true. Number three, love language, physical touch. Kung yan ang love language ng asawa nyo, mag-ready na kayo.
Gusto ko din yan.
<laughs> Kasi mahilig yan sa P D A, di ba? Okay sa kanya yung lagi kayo nag-hold hands, nag-embrace, nag-hug kahit na in public.
<laughs> Right.
So, lagi mo siyang i-kiss, lagi mo i-tap on the back.
Hmm.
Dapat imamassage mo, di ba? Honey, okay ba?
That's right.
Kamusta ka ba dyan, di ba? You give him massage.
Mm-hmm.
So, increase nyo rin po yung physical intimacy sa kanya.
Yan. Gustong-gusto yan ng mga asawang lalaki.
Yes.
Number four, kung acts of service naman ang love language ng inyong mga asawa, mag-ready na po kayong pagsilbihan ang inyong mga partner. Ipagluto, tumulong sa mga gawaing bahay, timplahan ng coffee pagising sa umaga.
Mm-hmm.
Ika nga, honey, love or action speaks louder than words.
Honey, kapag acts of service, hindi naman talaga yung sobra-sobra ka magsisilbi. Pero alam mo yung minsan na parang, Han, sige na, pagod ka ba?
Mm.
Magpahinga ka na. Ako na gagawa niyan, diba?
Right. Oo.
O yung mga simple lang, Han, basta nakikita ng asawa mo na may katuwang siya sa mga gawaing bahay, may tumutulong sa kanya, diba?
Mm. Mm-hmm.
And last, receiving of gifts. Alam mo yan, kung sino may love language niyan.
Yan. Gusto mo yan. <laughs>
Opo. Kung ang love language ng asawa niyo, receiving of gifts, hindi po ibig sabihin na materialistic ha yung asawa ninyo.
Mm-hmm. Right.
Para lang sa kanya, it's the thought that comes with the gift that counts. Hindi kailangan na mamahaling regalo na dapat may regalo ka sa akin every occasion or every day.
Mm.
No.
Or honey, kunyari, pauwi na ako, di ba? Tapos meron akong nakitang, kunyari, yung favorite hopia mo.
That's what you do.
Di ba? So, oh, yeah, ayun, tawag ito, yung yellow corn, sweet corn.
Oo.
Yan.
Yes, alam nyo, kami po ni Bong, ganon.
Oh, small stuff, small things. Mm.
Hindi naman niya ako talaga sinashower ng mga sobra expensive na bagay, pero naa-appreciate ko po yung pag-uwi niya sa opisina, may mais na puti, may turon, may siopaw, na ha, nadaanan ko o sa office may nagtinda na leche flan.
Mm-hmm.
Alam mo, nakakataba po ng puso.
Right. Sige, honey, importante, honey, na alam ng mga mag-asawa kung ano yung love language sila sa isa't isa.
Yes.
Kasi kung hindi nga, you're probably giving him or giving her a wrong love language na hindi naman pala yung, that's right, wrong signal.
Mm-hmm. Parang wrong signal, ano? Mahal mo yung asawa mo sa paraan na akala mo mapapasaya mo siya, pero hindi naman pala yun ang love language niya, kaya maling signal ang natatanggap niya.
So feeling niya hindi siya mahal, di ba?
Yes, hindi lang nagkakaintindihan.
That's true. If you don't still know your love language, take an online test to find out. Remember, as time passes, your love language can also change. Meaning, nagpapaiba-iba siya.
Totoo, totoo yan.
Okay?
Knowing your love language strengthen your bond as a couple. It brings communication, it fosters, um, sincerity, thoughtfulness, and also healing in your marriage.
Mm-hmm. Yes. Lagi po nating tandaan na ang mag-asawang sabay manalangin.
Napagtatagumpayan lahat ng suliranin.
Ako po si Bong Pineda.
At ako naman po si Claire para sa Happy Bahay.
Happy Buhay!
Happy Bahay, Happy Buhay. Mag-asawang patnubay, sa mag-asaway gabay.